Vlog din.
Wow! Wow! Morning guys. Yan, kasama natin si Gaara. Tricycle in San James, si Tatang, si Tyrol sa loob, saka si Raven. Si Lovelyn. At si Nabunso, nauna na kasama si Madam Sonya. Punta tayo mag-swimming ngayon. Dun sa may Asingavia Hot Spring. Oh, sarap dito ah. Mga naglalaba guys, oh. Ganda. Guys, ang ganda ng view dun oh. Ooh. Hot spring, diretso. Ganda guys. Ang ganda ng Pilipinas. At ang pogi ko. <laughs> Ang ganda ng view. Oh. Oh, ang ganda. Puro green guys. Oh, napakaganda ng daanan natin guys. Ang ganda pa ng view dito. Oh, sheesh. May ilog dun, oh, malalaking bato. Ang daming tanim na mais. Napakaganda ng view. Ay. Malapit na guys. Pababa na naman. Ay, ay, tulay. <laughs> Ganda dito. May mga duyan pa guys. Malalaking bato. Oh. Ayan guys, dito na. Titigil na tayo dyan. So mag-entrance tayo. Te.
Sir, dito yung kay laglaginin.
Sige. Papasok na tayo guys. Iniwan na natin yung mga motor doon. Daming isda guys. Linaw ng tubig. Pero doon pa tayo. Oh. Laking bato.
Ang ganda ng tubig oh.
Welcome.
Ayan. Dito yung mga lutuan guys.
May balon. Di ba may balon?
Ha? Ha? Tara, lakad tayo. Paganda. Wow. Ang linaw ng tubig. Ang lalaking mga bato.
Shout out!
Yay!
Shout out, shout out, shout out.
Shout out, shout out. Woo!
Kaya kita, Mike?
Woohoo! Ang ganda. Ang ganda. Ganda. Merong falls doon diretso na mainit na tubig guys. Yan. Etong umaagos na to, malamig yan. Yan mga kuweba yan guys, kuweba. Whoop! Whoop! Ah! Ang ganda. Yay! Wala tayong baso guys, so pinggan. <laughs>
Yun lang kami. Shout out sa'yo na.
Yun, galing. Sa baba yung talong.
Guys. May warsit din eh.
Vlog din. Tara na.
Game na, game. Laban! Nagipurwa kayo kaya tayo pinagipurwa.
Tayo ako. Laban?
Laban na.
Kaki si Steve ay ni nuwi kumatan.
Ang sarap ng ano, pagkain.
Yun malabang ka dun, oh.
Kaldereta man kayo.
Sarap ng talong.
Sarap masarap pag gutom. Pero masarap talaga, legit.
Hmm. Ah.
Hindi nga eh.
Ito, may kuhol. Ano yung may kuhol? Wala mang kuhol na baon na.
Oh! <laughs> Ang lamig. <laughs> Wow! Wow!
Nga pumunta dun sa kuweba eh.
Wow!
Talon ka ng talon to, pag bata ka pa.
Wow! Taas! Taas! Wow! Ang linaw ng tubig. Wow! Wow! Hee! Boom! <laughs> Hello guys!
Hello, Tapyas.
Hello!
Sarap maligo dito, oh, maano.
Ang linaw.
Lamig! Talon ka na lang. Kasi naman si Manilo, kay naman si NNK eh. Three, talon! Oh! Eh, lumusot yung life jacket niya.
Hey!
Hello!
<laughs>
Tinukod na!
Lalim.
Yay! Oh, sarap. Oh, lagi sila, bro, bro. Bunog di junior yun eh.
Ang laki, isda nga.
Puno ay?
Langoy aso, aso, aso. Ah, lumubog yung aso niya. <laughs>
Hi guys, hi ka doon. Hi. Hi ka na, dali. Hi.
Tapos na silang maligo, tapos na rin tayong maligo. Yung mga kasama natin nandun na sa taas. Balik tayo ulit soon. Eh, wag na miss natin ng hot spring guys. Napakaganda. Napakalinis at napakalamig ng tubig. Yon! Si Paring Ray Ben. Nag-enjoy ka, Ben? Yon! Tara guys. Uwi na. Bye-bye! <laughs>